Pakiulit, sorry.
5 araw po kasi tiniis yung mga pinagagawa niya po kasi sa akin eh. Yung pati-threaten niya po sa akin, tsaka sa pamilya ko po, tsaka sa mga nakakalapit po sa akin eh. Pag di ko raw po kasi sinunod yung sinasabi niya, isesend niya daw po yun, tsaka ipopost niya daw po dun sa ano ko, sa Facebook, tsaka sa mga magulang ko, isesend niya daw po.
Mhm. Mhm. Ah,
Pag di ko po ginawa yung gusto niya at di ko po sundin makipag-sex po, tapos gusto niya pong mag-send pa po ako ng mga scandal videos ko po para hindi niya po ako mahuli.
ano bang gusto niya? Paano mo ba siya nakilala?
Sa dating app po.
Alam, 34 years old na siya, alam mo naman na. Alam mo rin na he's gay, he's transgender, hindi siya babae.
Hindi po. Hindi ko po alam na ano po siya, na trans po siya.
Mhm.
Na ano lang po, naloko lang din po ako sa itsura niya. Akala ko po talaga babae po siya.
Basahin ko na.
Sir, baka mag-away yung kumpanya namin. Wala kaming alam sa wala kaming alam
Ay, hindi. Hindi naman nilalabas yung
Ganito ah, sa NBI kami.
sa ginagawa nila. Kami, nagpapa-checking lang kami.
Nakareceive kami ng complaint. Ngayon,
Hindi naman
Kung saan
ina-arresto kita dahil
nilalabas
uwi ng
sa
yung
kumpanya.
extortion, sextortion, ha?
Pinalo lang namin sa dito, sir.
Naintindihan mo ba?
Pag, ano, minor, wala.
Naintindihan mo? Sagot.
Pagka may edad na.
Ay, may karapatan kang manahimik.
mm.
Pero ganyan, no, sir, wala
Naintindihan mo ba?
Ah, wala tayong problema
kaming alam sa
Kasi lahat ng sabihin mo, pwedeng gamitin laban sa'yo.
dun.
Naintindihan mo?
business lang yun sa amin, sir.
Meron ka rin karapatan kumuha ng sarili mong abogado.
Oo. Hindi, okey tayo dun, wala tayong ano.